Matapos nating masaksihan ang madilim na nakaraan ng Choker Maker sa kamay ng walang pusong si MYMO, sa paglapag naman ng Chapter 151 ay matutunghayan natin ang nakakagulat na kapangyarihan ng nag-iisa at napakasamang si MYMO. Kaya't huwag na nating patagalin pa. Tara, umpisahan na natin ang Chapter 151 ng Gachiakuta. Sa umpisa ng panel, makikita natin ang galit at game face on ng ating bidang si Rudo habang binabalikan niya ang mga sinabi ni Guntes. At ayon nga sa Choker Maker, mahirap iparating sa iba ang mabuting kalooban ng isang tao dahil hindi daw kailanman tiyak kung tunay ba ang layunin ng isang tao. Dahil dito, nakuha niya ang kapangyarihang buksan ang pintuan ng puso ng mga tao. Isang kapangyarihang ipinanganak mula sa pagnanais na maipadama ang kanyang sinseridad hanggang sa kaluluwa ni Lily. Subalit may panganib kapag umabot ang tinig ni MYMO sa isang kaluluwa, ang kaluluwang iyon ay babagsak at mawawalan na ng sarili nitong dangal. Ang isang bumagsak na kaluluwa ay gagawin ng lahat upang maisakatuparan ang mga utos na ibinibigay ni MYMO, maging ang baguhin nga ang sarili nitong pagkatao. Hindi nga naintindihan ni Rudo ang sinabi ni Guntes tungkol sa pagbabagong anyo ng isang taong nakontrol na ni MYMO. Kaya naman, ipinaliwanag ng mas simple ni Guntes ang lahat. Ipinaliwanag niya na kinakailangan lamang ni MYMO na pabilisin ang kanyang timetable at nakakasigurado siya na kapag nakuha na ni MYMO ang kontrol sa buong lugar ng Abyss, gagamitin ni MYMO ang kapangyarihan niya upang isakatuparan ang mga utos nito. Dagdag pa ni Guntes na ang susunod na hakbang ni MYMO ay kunin ang lahat ng naroon sa Doll Festival na may suot na choker upang baguhin nga ang pagkatao ng bawat isa para maging isang halimaw. At bigla na ngang tumalon ng eksena sa kasalukuyan kung saan makikita natin ang patuloy na pagsabog ng enerhiya galing sa Watchman necklace ni Guntes. Habang manghang-mangha sila Rio, napasabi na lang ito na mukhang hindi daw maganda ang nangyayari. At bigla na lang sumugod galing sa likuran itong si Felix para i-take down si Rio, at si Hill naman ay may isang malakas na sipa para kay Zanka, habang sinasabi naman ni Felix na hindi daw siya papayag na mapigilan sila ng mga cleaners sa kanilang misyon. Sa kabilang panel naman ay takang-taka ang Twin Aderoy sa nangyayari at sa gilid nila ay bigla na lang nag-booster itong si Rudo upang mapuntahan si MYMO. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang kumuha ng isang sibilyan itong si MYMO para gawing panangga sa paparating na pag-atake ni Rudo.
Kaya naman, imbes na ang kamay ni MYMO ang maputol, eh ang kamay nga ng sibilyan ang aksidenteng natamaan ni Rudo na siya namang sobrang ikinagulat nito dahil gumamit nga si MYMO ng isang tao para maprotektahan lamang ang kanyang sarili. At sa kasamaang palad nga ay tuluyan na ngang binuksan ni MYMO ang kanyang mic. Ito nga ay upang tawagin ang atensyon ng lahat ng taong nakasuot ng choker at ipinag-utos na mag-transform ang mga ito sa nabibisyon niya na personal army na gagawin niya at tatawagin niya daw ang mga ito bilang kanyang mga alagad. Pero sa likod nga ng masayang mukha ni MYMO ay may bumaril na pala sa kanyang kamay na may hawak ng mic at tumagos ito papunta sa kanyang kaliwang balikat at makikita din natin na naputol din pala ang kaliwang hinlalaki ni MYMO dahil sa tama ng bala at ito din naging dahilan ng pagkasira o pagkabutas ng mic niya. Sa sumunod na pahina ay napalingon na nga si MYMO sa lugar kung saan nanggaling ang tumama sa kanyang bala ng barel at doon niya nakita ang isang imahe na muli na namang nagkasa ng dala nitong rifle at nanghingi ng paumanhin dahil hindi niya daw gustong masira ang big show na ginawa nitong si MYMO. At ang bumaril nga sa walang pusong si MYMO ay si Mildreta ng South Branch. Sabay tutok na naman ng barel sa lokasyon ni MYMO at wala na ngang hinintay at muli niya na itong pinaputok. Sapul nga ang magkabilang tuhod ni MYMO sa ginawa niyang pagbarel, dahilan para mapabilib ng sobra itong si Mirage. Mukhang sa itsura nga nitong si MYMO ay hindi niya na kaya pang lumaban at nakita niya pang nagsanib puwersa na pala ang cleaners at ang Hell Guards para lang mahuli siya. At kaya pala naging posible ang pagsanib puwersa na ito ay dahil sa galing ni Mirage sa pakikipagnegosasyon. At ayon pa kay Mirage, ay mas madali daw makaintindi ang mga Hell Guards kaysa sa inaasahan niya. At buong akala naman ni MYMO ay nasa ilalim pa din ng kontrol niya ang bawat taong nakasuot ng choker, pero doon siya nagkakamali dahil ang lalaki pala kanina na ginawa niyang panangga ay siya na pala ang nag-iisang may suot ng choker at sa puntong ito ay natanggal na din ito ng idol nating si Engine. Nagpasalamat pa nga ito sa buong Team Akuta sa pakikipaglaban habang siya ay nasa boring na trabaho na pagtanggal ng mga choker. Sa pagkakataong ito ay bigla na ngang napasigaw ang taong ginawang shield ni MYMO na naputulan ng kamay dahil dito pa lang niya naramdaman ang sakit ng pagkaputol ng kamay niya. Humingi naman ng tawad si Engine sa lalaki at sinabing ang healer na daw nila ang bahalang gumamot sa sugat nito. Habang si Rudo ay tulala pa din at para bang hindi makapaniwala sa lahat ng nangyayari sa kanyang paligid ay bigla na lang may nag-utos sa mga Hellguards na ilikas na ang lahat ng tao sa crowd palabas ng lugar.
At sa sumunod na eksena naman ay makikita natin si Zanka na para bang nagulat nang nakita niya kung sino ang nag-utos sa mga Hellguards. Dahil ito nga ay walang iba kundi ang kanyang kuya na si Goka. Sabi naman ni Engine, ito daw ang unang pagkakataon na magsasagawa sila ni Goka ng operasyon ng magkasama. At dahil katuwang niya daw si Goka sa pagpaplano at pag-iisip sa trabaho, ay naging mas madali daw para sa kanya ang lahat ng ito. Kaya nagpasalamat siya dito at pabiro niya pa itong tinawag na Mr. Hardworker. Seryosong sagot naman ni Goka kay Engine ay tumahimik na lang daw itong si Tamad. Sa kabila nga ng kakulitan ni Goka at Engine ay unti-unti na nilang pinapalabas ang mga tao sa gusali at si Isha nga daw ay nakahanda na para gamutin ang mga sugatan sa labas ng gusaling ito. Habang si Rudo naman ay kalmado lang na nagmamasid, napasabi na ito pala daw ang kayang gawin ng mga matatanda. Pero agad namang kumontra ang choker maker na si Guntes. At ayon sa kanya ay naiintindihan ng lahat ang kanilang mga tungkulin at ginagawa ang mga ito kahit walang utos. Sa kabilang banda, isa rin naman daw siyang matanda, ngunit ang tanging nagawa niya lang ay ipakiusap na ang iba na lang ang humawak ng sitwasyon. Hindi niya din daw alam na sina Engine at ang mga Hellguards ay nangungulekta na pala ng choker dahil dapat daw ay napansin niya. Ngunit sinabi ni Rudo na marahil ay dahil hindi pa niya kailanman nabubuksan ang napakaraming puso ng sabay-sabay. Aminado rin naman si Rudo na siya man ay nakikita lamang ang nasa harapan niya gaya ng dati. Ngunit ayon kay Guntes, may iba pa bukod kay Rudo, isang tao na ang pintuan ng puso ay nakabukas na. At bigla na lang lumipat ang eksena habang si Maimo ay nakahanda ng hulihin ng mga Hellguards. At sinabi na ni Goka na sasama na sa kanila si Maimo at sasabihin ng lahat ng sikreto nito habang ito ay nasa loob ng selda sa lugar ng Hellguards. Pero may napansin si Goka na isang nakakapagtakang bagay, isang choker ang nasa may binte ni Maimo na parang ginawa itong isang anklets. At bago tayo dumako sa susunod na eksena ay balikan muna natin ang pahina na may sinabi si Guntes na may iba pa bukod kay Rudo. Isang tao na ang pintuan ng puso ay nakabukas na at ang tinutukoy nga ni Guntes ay walang iba kundi si Maimo. At habang ito ay nakadapa, sinabi nitong meron pa din siyang mic dahil hindi niya naman daw ito tinurn off o pinatay. Kaya naman ginamit niya ang kanyang gene key at kapangyarihan. Ininom niya ang kanyang dugo at inutusan ang sarili na mag-anyong mas higit pa sa tao.
At dahil nga sa sinabing ito ni MYMO ay nagulat si Goka at unti-unti na ngang tumayo si MYMO na para bang hindi napinsala ang mga tuhod nito at unti-unti na nga siyang nagpalit ng anyo. Sa madaling sabi, ang kapangyarihan ni MYMO ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang kontrolin ng sinumang target niya sa sandaling mainom niya ang dugo ng mga ito. Dito pumasok sa isipan ni Rudo ang mga salitang sinabi kanina ni Guntes na kapag umabot ang tinig ni MYMO sa isang kaluluwa, ang kaluluwang iyon ay babagsak, mawawalan ng dangal. At kapag nangyari iyon, babaguhin mismo ng kaluluwang iyon ang sarili nitong laman o sarili nitong anyo. Muling naalala ni Rudo ang sinabi ni MYMO na ang anyong lampas sa pagiging tao. Sabay litaw ng isang nilalang na pwede nating maikumpara sa ginawang disguise ni Tamsi noong nakita siya ni Amo na parang isang anghel sa kalangitan. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Mukhang matindi ang laban na bubunuin ng mga cleaners at Hellguards laban sa mas pinalakas at bagong anyo ni MYMO. Isang nilalang na tila kayang sabayan ang buong team ng Akuta at ng Hellguards. At kung ganun nga, mukhang ang susunod na chapter na ang isa sa pinakamalupit na labanan na tiyak nating aabangan kapag maisali na ito sa anime. Kaya kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-iwan ng like, mag-comment at i-share sa iba nating tropa dyan. At syempre, kung bago ka nga lang pala dito sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong upload natin. At muli, this is Kuya Boy, kita kits next upload.